Po, congrats kay Maestro21 TV. Congrats! Siya pong tinanghal po na best reactor ngayon.
Okay guys, isang mapagpalang umaga at tanghali gabi po sa inyo lahat. Sana po ang lahat ay nasa mabuting kalagayan at ligtas po sa anumang kapahamakan saan man po kayo dako ng mundo naroroon. Ako po muli ang inyong lingkod, Maestro21 TV, at sa ating reaction video ngayong araw na ito, tayo po ay magbibigay po ng ating komento, kuro-kuro, opinion tungkol po sa pabahay po ni Veancy kung saan ay usap-usapan po ngayon sa social media ang tungkol po sa ginawa po ng mga solid supporters po ni Veancy sa kagustuhan po na matapos na kaagad-agad ang pabahay po ni Kalingap Rab para po sa pamilya po ni Veancy, at sila po ang nagkusang loob na gumawa po ng pamamaraan na maski papaano, gumawa po sila ng pamamaraan upang sa ganon po ay makatulong. Pero ito nga ba ay at ito naman po ay alam po natin na hindi pinahihintulutan po ng Kalingap community. So yan po ang ating paksa ngayong araw na ito. Pero bago po yan, tayo muna po ay magbibigay po kay sa ama at founder po ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog, Kalingap Rab, Kalingap Dan, Kuya Brooks Vlogs at Roel of Malalag. At kung bago lang po kayo sa munting channel na ito, sana po ay inyo rin pong suportahan sa pamamagitan po ng pag-like, share, and subscribe. At tuloy pindutin na rin po ang notification bell at nang sa ganon tayo pa rin po ay magsama-sama sa susunod pa pong mga reaction videos na ating gagawin. Likewise, mega mega shout out sa ating mga kasamahan po dyan sa Karepa, Kalingap Reactors Partner. Sa pamumuno po yan ng aming presidente, Javier De Leon, aka Birador. At tangkilikin po natin mga Kalingap, ang mga kasamahan po nating mga Kalingap charity vloggers na nakatalaga po sa iba't ibang Kalingap landing pad sa ating bansa. At sa inyo rin pong mga Kalingap subscribers, solid supporters, and organic sponsors. At ganun din po sa ating mga kapatid po dyan sa Team Siomai ng Kalahi Community at ng buong Kalahi Community. Okay? So sa atin po doon, nandyan po, oo, sa ating kanan rather. <laughs> Sa ating po kanan, nandyan po ang sinasabing screenshot, ha? Screenshot po ng paglikom ng mga fans ng kontribusyon upang ipagpatuloy. Kasi narinig po nila o siguro ay narinig po nila kay Kalingap Rab at sa mga iba pa pong mga charity vloggers na ang pabahay po ni Kalingap Rab para po sa pamilya po ni Veancy ay mayroon pong hinaharap na problema dahil po hindi po inaakala po ni Kalingap Rab na talaga po naman pong ay hahaba o may stretch, mag-stretch po yung funds na talagang nakalaan na pondo para po sa pabahay po ni Veancy, mga baby Veancy, mga kalingap. Ha? Talagang gano'n naman po pag tayo po ay nagpapabahay sa ating mga sariling pabahay, ay yung ating pong inilalaan na mga pondo ay talaga naman nag-i-stretch, ha? Sa mahal po ng materyales, sa mahal po ng labor. Okay? So, dangan nga lamang, napakaganda po. Para sa akin, mga kalingap, napakaganda po yung layunin, ha, ng mga nagmamahal po kay Baby Veancy. Maganda po yung layunin nila upang matapos na yung pabahay ay sila po ay gumagawa ng pamamaraanan upang sila naman din po ay makatulong. Kaso nga lamang po mga kalingap, ha, Veancy supporters, hindi po kayo binabas po dito, kundi ito ay opinion ko lamang at alam na alam po ninyo yan mga kalingap, mga maka-Veancy fans, followers, ha? Alam na alam po niyo yan na mayroon pong rules ang kalingap na hindi po pwedeng mag-online soliciting, okay? Siguro pwede kayong mag-solicit sa inyo pong mga kamiyembro, sa inyo, kung alam po ninyo, nakasama po ninyong mga Veancy supporters po, ay doon na lang po siguro sa inyong mga GC kung saan hindi nakikita po ng publiko, kagaya po ng pagpo-post po sa page, EDC page, hindi po ba? So alam po niyo yan, matagal na pong pinag-uusapan po yan tungkol sa mga pag-aambag o pagsusulisit online na kahit gagaya po ng screenshot na inyo pong nakikita. At siyempre nadadamay po dito ang pamilya po ni Veancy. Baka mamaya sabihin po nila ay sina Veancy o ang pamilya po ni Veancy ay gumagawa din po ng paraan. Baka ganun po ang isipin po ng tao. Okay, alam nyo mga kalingap, sa pinagdaanan po ng pamilya ni Veancy, sila po ay nagtiyaga sa ganun pamumuhay. Ibig sabihin, sanay po sila sa maliit na bahay lamang, hindi po ba? At sanay silang maghirap, sanay sila sa hirap, Basta sila po ay nakakaraos sa pang-araw-araw po nilang pamumuhay. Eh, sa makatwid, yung laki ng bahay, kasi may nagkokomento mga kalingap na bakit naman po kasi napakalaki yung ipinapagawang bahay po nila Veancy. Okay? Ang bahay po ay hindi kagustuhan po ng pamilya po ni Veancy. Magkasya na po sila na ang kanilang pamamahay ay tamang-tama lamang po sa kanila at sila po ay hindi at medyo maganda-ganda kaysa kasalukuyan po nilang tinitirhan. Eh, hindi naman po nila hinangad po yung malaki. Dangan nga lamang siyempre na ang ating mga generous sponsors, sila po ang nagrekomenda. Sila po ang nagsabi po kay Kalingap Rab na kinakailangan ang pabahay po ay up and down at sila po ang nagsabi kung papaano. Okay? So hindi natin po alam yung usapan. So kaugnay po niyan mga Kalingap, ha? Kaugnay po niyan ay mayroon pong paglilinaw muli si Kalingap Rab tungkol po dito. Okay? So tunghayan po natin mga Kalingap at ang video clip na ito ay kinuha ko po sa live po ni Kalingap Rab.
Nagkakagulo sa live ni Dr. Love. Bakit po nagkakagulo sa live ni Dr. Love? Ano pong nangyari kay Doc? Pagpasensya niyo na po yung si Doc at matanda na po yun. <chuckles> Hindi, joke lang. Ano yung si Doc? Oh, barkada natin yan si Doc.
Baka yung nag-post na ano, yung may message na yung EDC group, nangolekta ng ano,
Ay! Nangolekta si Dr. Love. Ay, naku, bawal yan, Doc.
nanghingi ng tulong. Ang nag-comment, sabi daw ni Dr. Love.
Ay, naku, Doc. Bawal yan, Doc.
Sabi ni Dr. Love, ganyan, ganyan.
Ako po, wala pong problema sa akin kung may tutulong, kung may mag-sponsor.
Sabi naman ni Dr. Love, ay hindi.
Basta po ako kung kailangan magpahinga or mag-ipon muna, mag-ipon muna po tayo.
Para daw sa bahay ni Veancy.
Pero hindi tayo yung titigil na or pababayaan na hindi matapos yun. Hindi po. Ang gagawin lang natin, may plano tayo na mag-iipon ulit para mapagpatuloy. Pero hindi po ako yung kailangan na bigyan niyo po kami ng pandagdag sa pabahay, ganyan. Hindi ko po yun gagawin. Kung may tumulong, may pandagdag, tatanggapin po natin. Hindi po tayo maghihingi. Kung may kusang bibigay, tatanggapin po natin at magpapasalamat po tayo sa kanila. Ano po, kasi di ko priority ang maghingi, mag-solicit, hindi po. Ako po gagawin kong tumulong ako sa lahat ng gusto kong tumulong sa effort ko, sarili kong effort po, no? Sa pagba-vlog, no? Sa tulong ng mga beneficiaries din natin. Siyempre, kailangan lang nilang cooperation. Siyempre, pag may vlog, dapat ay Gawin din nila yung best nila sa pag-vlog, 'di ba? Kasi wala po, di po tayo tinuruan, no, sa Kalingap na mag-solicit, di po 'yan. Kaya nga po palagi namin pinagsasabihan pag may mga grupo-grupo, huwag po kayong mag-solicit. No? Kung may bibigay, tanggapin nyo, pero wag pong magsosolicit. Ayan. Kasi kami po, tutulong kami hangga't kaya namin. Kung anong kaya namin tulong, yun po yung tutulong namin. Ayan. Baka naman po hindi totoo, no? Kasi di naman nangongolekta yan si Dr. Love. Tumatanggap lang yan. Huwag po tayong magsiraan, bawat grupo, bawat fans. Ayan. Wala po nag-solicit yun. Mas okay po kasi bawal po yun. Bawal mag-solicit. Kasi tayo po ay charity vlogger, di po tayo vlogger na naaasa lang sa sponsor. Kung may mag-sponsor man, bonus na lang po yun. Malaking tulong na lang po yun. And para sa mga beneficiaries natin.
So yan na mga kalingap, okay, malinaw na malinaw at maski noon pa man din po ay talaga naman pong nilinaw na po yan. Meron po tayong existing rules tungkol po dyan sa mga pagsusulisit. Okay, so siguro yung sinabi ko nga kanina mga kalingap ay pwede naman po kung kayo po ay talagang eager na makatulong po sa pagtatapos po ng bahay po ni Baby Veancy at kung mayroon kayong GC o kaya kayo ay mga group of sponsors, pag-usapan niyo po ang naturang bagay na ito na kayo-kayo lamang po, na hindi po kayo kinakailangan na mang-engganyo pa ng iba pang mga taga-suporta sa pamamagitan po ng panawagan na gagawin po ninyo sa page. Okay, so yan na sinasabi po ni Kalingap Rab na hindi niya po pahihintulutan. Bagamat alam po natin na kinukulang na, kinakapos na po yung pondo na inakalaan para po dyan sa pabahay ni Veancy. Pero hindi ibig sabihin na kinakailangan pong humantong sa punto na talagang mananawagan po sa social media upang matapos po yung pabahay po para po kay Veancy. Okay? So hayaan daw lang natin itong si Kalingap Rab na gumawa po ng pamamaraan at hindi naman po niya inaalis po yung punto na kung mayroon magkukusa, okay? Kung may magkukusa po na sponsor na magbibigay ay tatanggapin, hindi ba? Biyaya na po yun, hindi magandang tanggihan po ang biyaya mga kalingap. Okay? Pero ayaw na ayaw po ng kalingap po na tayo po ay magpo-post upang tayo po ay mang-engganyo ng mga iba pa na na mag-ambag din. Okay? So this is a form of a solicitation. Yun po yung ayaw na ayaw po ng Kalingap. Okay? So sana makatulong po tayo sa pamamagitan, sabi po ni Kalingap Rab, makatulong po tayo sa pamamagitan po ng pagsuporta po sa mga upload o mga vlogs tungkol po kay Veancy o kaya sa EDC, mga Kalingap, ha? So ang kanila, ang ating maiambag ay tumulong po tayo, ipagpatuloy po ninyo ang pagmamaraton po ninyo at hindi naman po sinasabi po dito ni Kalingap Rab na stop na kasi wala nang pondo. Magpapahinga lang daw muna at upang sa ganon ay makaipon po at paano mag-iipon sa pamagitan po ng pagsuporta po natin sa vlog tungkol po kay Veancy o kaya sa EDC Love Team, ha? So yan. So pabayaan po natin, ibigay po natin ang ating tiwala kay Kalingap Rab kung anong solusyon po ang maaari po niyang gawin upang sa ganun ay matapos na nga po ang pabahay po ni Veancy. Okay? So maliwanag. Hindi pwedeng magsulisit at huwag mandamay po. Oh, may narinig po ako doon sa live po ni Kalingap Rab, mga Kalingap, na sinasabi, huwag magsisirahan. Okay? Ang tanging magagawa na lamang po natin, mga taga-suporta, ay suportahan kung sino man po yung iniidolo po natin, napupusuhan po natin na Kalingap Angels. Okay? Huwag na po tayong magsiraan. Yan po ang sinasabi po dyan ni Kalingap Rab. So, basta, support, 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 support. Okay? So hanggang dito na lamang po tayo, mga Kalingap. So muli ay tangkilikin po natin Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlogs, Kalingap Rab, Kalingap Dan, Kuya Brooks Vlogs, and Roel of Malalag. At siyempre, pinakikiusapan po kayo ng inyo pong lingkod na sana po ay inyo rin pong tangkilikin ang munting channel na ito sa pamamagitan po ng inyong pag-like, share, and subscribe at tuloy pindutin na rin po ang notification bell at nang sa ganon tayo pa rin po ay magsama-sama sa susunod pa pong mga reaction videos na ating gagawin. Muli, isang mapagpalang umaga, tanghali, gabi po sa inyo lahat. Mabuhay po kayo at God bless everyone.